Arestado ang isang lalaki na nagnakaw sa isang dating motel sa Pasig. Ang sospek, sinadya pa raw sunugin ang gusali para pagtakpan ang krimen. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Mahigit isang oras nakipaglaban ng mga bumbero. Pero sa huli, nagtagumpay silang apulahin ang sunog sa isang dating motel sa Barangay Santolan, Pasig. Nasunog ang labi at kisame ng dalawang kwarto roon pasado alas 3 ng madaling araw. Dineklarang fire out ang sunog pasado alas 4 ng umaga. Napasugod naman ang caretaker ng gusali nang malaman ang insidente.
Sabi na may nagsunog daw dito kasi matagal na kasi dito ninanakawan dito sa loob. Nakuha nila lahat yung mga wiring. Tapos yung sa kuryente, talagang wala na eh. Pinutol na nila lahat.
Hinala ng barangay, sinadyang sunugin ang lugar. Talamak daw kasi ang nakawan doon. Sa loob ng isang buwan, 4 hanggang 5 beses na raw may nagrereklamo ng pagnanakaw sa dating motel.
Talagang may naganap pong panununog po para yung attention po ay hindi po sila mahuli at makatakas po.
Kasunod yan, naaresto ng mga rumorondang Barangay Security Force ang isang 23 anyos na lalaki. Kasabwat umano ito sa pagnanakaw at posibleng pagsusunog sa dating motel. Nakatakas ang tatlo pa niyang kasama pero naiwan ang mga gamit na kanilang ninakaw.
Mga kagamitan po na galing po sa loob po ng Woodstock. Then, binerify po nila, although binaba po ng mga tanod at BSF po natin, so binerify po nila na yung po yung mga gamit na yan ay galing po ng Woodstock. May mga nakuha din po kami mga lighter din po sa kanila na ginamit po at saka kandila po. So possible po na talagang yun po, possible po na talagang yun po yung ginamit nila.
Todo tanggi naman noong una ang lalaking kinilalang si John Mark Calma na may kinalaman siya sa krimen. Pero kalaunan, inamin niya ring ang tatlong kasama niya ang may bitbit na mga naiwang gamit.
Yung sa kasama namin po na isa, sila po may dala-dala po noon.
Nabawi sa suspect ang ilang gamit gaya ng TV, kable at unan. Patuloy ang investigasyon ng Pasig Bureau of Fire Protection. Ito-turn over naman si Calma sa Pasig Police habang hinahanap pa ang mga kasabwat niya. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.